Nagbabala itong si Senador Alan Peter Cayetano sa mga kapwa mambabatas sa mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso na kapag hindi magkasundo at patuloy ang magiging iringan dahil nga sa isinusulong na umano'y pekeng People's Initiative para amyenda na saligang batas, tiyak aniya ng Senado at Kamara ay mapi-P I ng taong bayan. Tiniyak ni Cayetano na mapapa-P I talaga ang taong bayan kung uubusin na lamang ang oras sa bangayan sa isyu sa People's Initiative na isinusulong umano ng Kamara de Representante na mariing tinututulan ng Senado dahil nakasaad dito ang joint voting na malulunod umano ang Senado sa botohan dahil sa mahigit sa tatlong daang miyembro ng Kongreso kumpara sa Senado na dalawampu't apat lang sila. Paliwanag ng senador, kung magtutuloy-tuloy ang iringan, tiyak mauuwi ito sa constitutional crisis at maapektuhan ng mga legislative measures ng dalawang kapulungan na maapektuhan naman ang serbisyo ng mamamayan at masahol pa na baka mauwi pa sa economic crisis sa kalaunan. Sa kabila ng pahayag ni Senador Cayetano, suportado niya ang mga kapwa-senador sa pagtutol sa ginagawang proseso sa pagkuha ng pirma para sa People's Initiative na may kapalit na halaga o ayuda na hindi rin alam ng publiko kung ano ang pinipirmahan nila. Tumututol naman ang senador sa hakbang ng Kamara at umaasa pa rin siya na may mamamagitan sa dalawang kapulungan upang maayos ang sigalot sa pagitan ng mga senador at kongresista dahil sa huli ang taong bayan ang kawawa at mapapa-P I talaga ang publiko sa kanila. Ginawa ni Senador Cayetano ang pahayag kasabay ng kanyang pagdalo sa groundbreaking ceremony ng itatayong forensic laboratory sa Camp Bagong Diwa sa Bicutan, Taguig City.
I, I think it's ano, we, ku- kumbaga sa recession, di ba may official declaration, uh, this is the beginning of a constitutional crisis. No? And and hopefully po, it can be, we, we've resolved a lot of constitutional crisis, uh, whether by the Supreme Court, whether by elections, or whether by one group backing down in the past, no? Ang ang kaibahan ngayon, ang aga eh. Di ba? twenty twenty-four pa lang eh, midterm election pa lang uh, next year. So ang ayoko kasi yung constitutional crisis manganak at magkaroon tayo ng economic crisis. And if the Senate and the House stops working and starts focusing on uh, P I, in the end, isa lang ang sasabihin. So siguro I'll address myself lang to senators and congressmen. Pag hindi tayo mag-ayos, isa lang ang sasabihin sa atin ng taong bayan, P I.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.